Good evening sa tanan. Nakauli na babaw sa inyo hang Pinoy anan. Ing ani akong sitwasyon karon. So para makauli, mosabit na lang ta, mosablay na lang ta sa bus. Aron makauli ta kay lisod ang sakyanan. Ing ani ang sitwasyon basta tig-uwan. Limit ra kayo ang sakyanan. Perting daghanag pasahero. Murag ako'y last passenger na gihunungan. Way choice, kapyot para maabot sa inyong padulngan. For sure, naa juy baha nga area sa akong padulngan. So kailangan ta mo sakay og bus aron mo kalahos kay ang gagmay like jeepney di gyud sila kalahos. So arang-arang ni kay dako-dako nga bus. So makasud gyud, makasulong sa uwan, sa baha. Ingani gyud diri ang sitwasyon basta mag-uwan, magbaha gyud diri sa syudad. So ambot pila na ni ka years, wa gyud ni kasulbaran, ingani na gyud ni. Forever na siguro ni. Baha forever. Basta mag-uwan, expected na naay baha. Pasalamat ko kay nakasakay jud ko. So di ta mo problema ni sa baha ron kay nakasakay tag dako-dako nga sakyanan. Sa mga motorista diha, ingat-ingat lang, be safe. Murag dako-dako gyud ni na uwan. So dako-dako nga uwan, dako-dako lalom-lalom sa din na baha ron. For sure gyud ni baha sa city.